So ayun guys, good morning. Welcome back sa ating Facebook page. Ano? <laughs> Umaya ka. Nandito kayo ngayon sa nabili kong lupa. Ayan o, kita nyo ba yung ito ang unang naipundar natin sa paghahabol kay Jesus sa pagbablog natin. Kung kahapon nga ay na-vlog natin ito dahil nga si JR Magbanua ay nag-comment na wala tayong napapala. Ayan, naipakita na natin sa kanya na nakapundar na tayo at nakabili tayo ng lupa dahil sa pagsusumikap natin makapag-vlog. Siyempre, dahil uso ngayong araw ang vlog ko ngayon ay pababakudan ko ito. Ba ako na mismo pala ang magbabakod. Kasi uso na ngayon ang nakawan ng lupa dito. Kasi mahirap na, baka na lamang nakawin itong lupa ko, eh, masayang yung pinaghirapan ko. Uso na kasi 'di ba yung ambian ng lupa, yung aangkinin yung lupa mo. Ayan, baka kasi angkinin pa ng iba, kaya babakudan ko na. At syempre, ipinapagawa ko na yung deed of sale nito. Nagpapagawa na ako ng deed of sale para legit talaga na nabili ko na itong lupa. So ayun, basta ngayong araw ay babakuran muna natin ito. Samahan niyo ako. Ayan, ang kailangan lang natin ay ang itak. Pedro Penduko. <laughs> Mangunguha tayo ng kahoy dito sa amin sa probinsya namin. Eh, madali lang ang mga kailangan na sa pagbabakod kasi ayan lang oh. Yan, tingnan mo. Ayan, makakakuha na agad tayo ng pambakod, di tayo mahihirapan. Ayan. Oh, tingnan mo, ito na agad, isa na ito oh. Tingnan mo oh. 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 Diba? Oo, natumba pa ang camera mo natin. <laughs> Oh, di ba? Ganyan lang kadali oh. Oh, ilang bakod, ilang ano na ito, ilang bakod na ito oh. Di ba? Kaya kayo sa mga basher dyan, huwag niyong minamaliit yung mga vlogger, maliliit na vlogger na kagaya ko. Kala nyo wala kami napapala sa ginagawa namin na nakakabili kami ng lupa. Sampa matigas-tigas ditong kahoy. Wala pa tayo. Ito, matigas-tigas to. At isa pa nga, kagaya ng sabi ko, di ba? Sa kagandahan sa lupa kong nabili, eh madadala ko kung saan ko gusto siyang dalhin. Mahirap kasing iwan-iwanan yan lupa na yan ay baka magmalay ako, ninakaw na yan ng iba. Hindi na sayang yung pinaghirapan ko. Kaya comment nyo lang kung baka may gusto kayong puntahan ko, isasama ko doon yung lupa ko. I-comment nyo, babasahin ko yan sa comment section. Ha?
Yan, okay na to. Tapos muna. Ayan na, nalagyan ko na ng apat na poste ng magiging pundasyon ng ating bakod. Ngayon, kukuha tayo ng kawayan para i-brace naman natin. Di ba? Napakadali lang. Go. Ayan na guys, nakapanguha na ako ng mga kawayan na ipambabakod natin dito. Ayan o, tingnan nyo pati si Whitey oh. Oh, nag-aalala na sa lupain na bili ko. Babantayan daw niya ito. Sabi mo, Whitey, babantayan mo. Harap ka doon, oh, dali. Harap ka doon, <laughs> oh, doon, oh. <laughs> Bakudan na natin para sigurado na. Oh, hawakan mo, Whitey, oh, hawak. Oh, hawak dyan, hawak dyan, ha. Hawakan mo. Ha, oh, hawak dyan, ha. Pantay, para pantay. Baka di pantay ang Whitey, ha. Oh, di ba? Katulong ko pa yung aso ko, oh. Oh. Hawak-hawak niyan. Huwag kang aalis dyan, Whitey. Oo. <laughs> Hawakan mo. <laughs> Huwag mong sirain. <laughs> Tabi dyan. Isira ni Whitey ay. Ay, mamaya. <laughs> Sisirain mo. Di pa nga natatapos. Ikaw ang sisira. Tabi, tabi. Tabi dyan. <laughs> Whitey na ito ay. Bantayan mo lang ito. Baka naman ikaw pa magsira, magnakaw nito, Whitey, ha? Pitpitin talaga kita, di kita babahugin. Oh, tabi, tabi, tabi. Wala yan. Tabi nga dyan. <laughs> Diba? Titibayan natin yung pagkatali para hindi basta-basta makapasok yung magnanakaw. Diba? Kabila. Ayan, Whitey. Diba? Huy, sinisira mo na agad ah, di pa natatapos ay. Ganyan dapat, kalupit. Diba? Saan ka pa? Oy! Psst! Sisira na agad ni Whitey ah. Sabi ko bantayan mo ito, wag mo sisirain. Ikaw ata magiging tagasira nito, Whitey ah. Whitey.
Pag ito pa naman napasok ng magnanakaw. Awang ko na. Diba? Pause muna tayo. Ayan na, Jisa. Malapit na matapos, Jisa, eh. Pagbabakod ko, Jisa, oh. Di ba? Napakaganda na. Wala nang makakapagkuha ng aking lupain, Jisa. Yung lupain natin na pagtatayuan natin ng mansyon. Wala nang pwedeng pumasok, Jisa, dito, kundi tayong dalawa lang, Jisa. Lalagyan ko ito dito, Jisa, ng signage na no trespassing. Janjan's property. Yeah, di ba? Napakaganda. Oh, di ba, Jisa? Ang galing kong gumawa, Jisa, oh. Very, very good and very, very beautiful, di ba? Napakaganda. Ngayon, gagawin ko na, Jisa, yung no trespassing na. Yan, tara. Hi guys. Hi Jisa. Tapos ko nang gawin yung signage. No trespassing. Yo, private property. Janjan Love Jisa. Yan yo. Kakabit ko na. Kakabit ko na. Wala nang pwede pumasok dito kundi kami lang dalawa ni Jisa. Yan. Diba? Oh, tingnan nyo. Oh. Sa mga papasok dito, no trespassing ha. Private property yan. Janjan Love Jisa. Kapag pumasok ka dito, pwede kitang kasuhan ng no trespassing ha. Ha? Kaya bawal na dito ha. Bawal dito mag-ali-aligid at bawal nakawin itong aking pinaghirapang lupa. Di ba? Napakaganda, di ba? Kaya kayo guys, kapag may mga lupain kayo, bakudin nyo na. Kasi uso ngayon ang angkinan ng lupa. Baka mapunta pa sa iba yung lupain nyo. Yun lang. Salamat. Pakishare ng video guys kung nakarating kayo dito hanggang dulo sa part na ito ng ating video. And mag-comment kayo ng thumbs up. Yeah. Salamat. Bye-bye. Love you, Jisa.